Ang pagmamahal sa wikang Filipino ay isang mahalagang aspeto ng ating kultura at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ang wika ay nagbibigay daan sa atin upang maipahayag ang ating mga saloobin at damdamin.
Ang wika ay hindi lamang isang kasangkapan sa komunikasyon, ito rin ay nagdadala ng ating mga kasaysayan. Sa pamamagitan ng wikang Pilipino, naipapasa natin ang ating kultura.
Sa paggamit ng wikang Pilipino, mas nagiging makabuluhan ang ating mga mensahe at mas nadarama ang koneksyon natin sa isa't isa.
Paano nga ba natin mamahalin ang ating wika?
Paggamit ng wikang Pilipino sa negosyo at kalakalan ay nakakatulong upang mas mapalakas ang lokal na ekonomiya. Ang mga produkto at serbisyong nakasulat o ipinapahayag sa sariling wika ay mas madaling maunawaan at tangkilikin ng mga mamimili. Sa larangan ng edukasyon, ang wikang Pilipino ay mahalaga sa pagkatuto ng mga kabataan. Ang paggamit nito sa mga paaralan ay nakakatulong upang mas madali nilang maunawaan ang mga aralin at konsepto.
Ang wikang Pilipino ay dapat nating mahalin.
Magkaisa. Tayo. Para sa
Wikang
Pilipino!